Anyong chingu, pangarap mo rin bang makapag-abroad dito sa South Korea? Dahil ba sa malaki ang sahod? Dahil gusto mong maranasan ang snow? Dahil nandito yung iniidolo mong K-pop at K-drama? O dahil maraming magagandang pasyalan? Well, lahat ng nabanggit ko ay totoo. Pero dahil O F W ka, kailangan mong magtrabaho. At huwag ka mag-expect na maganda ang madadatnan mong trabaho dito sa Korea. Expect the unexpected. Dahil hindi lahat ng O F W sa Korea ay nagtatagumpay. Tulad na lang ng ilang kababayan natin na di pinalad sa kanilang employer. May mga kumpanya kasi na mabibigat ang trabaho, madumi, minsan mapanganib, minsan pa nga mumurahin ka pa. Meron ding mga employer na hindi nagpapasahod ng maayos, hindi binabayaran ng overtime, laging delay ang sahod, kulang ang sahod. Meron ding nakakaranas na kahit sobrang init o nag-i-snow man, ay nagtatrabaho sa labas.
Pero pwede ka pa namang lumipat ng ibang employer. Kung ang employer mo ay hindi nagpapasahod ng maayos, o di kaya hindi sumusunod sa labor code. Meron ding mga employer na hindi ka basta-basta papayagang magpa-release dahil lang sa dahilan mong nahihirapan ka o nakakapagod. Minsan pa nga, papipiliin ka kung gusto mong mag-stay, uuwi ka na lang ng Pilipinas.
Pero sa kabila ng hindi magandang employer, meron din naman tayong mga kababayan na pinalad o sinuwerte sa kanilang employer. May mabait na amo, nakaupo lang na nagtatrabaho, papindot-pindot lang ng makina, magaan ang trabaho, laging may bonus na natatanggap, dinadagdagan pa ang sahod. Alin man dyan ang maranasan mong trabaho, mabigat man o magaan, mahirap o madali, i-go mo lang. Para sa pangarap mo, para sa pamilya mo. Lahat kakayanin, lahat titiisin. Magtiwala ka sa sarili mo na kaya mo. Alright?